Oh, tingnan nyo ang mapa ng Pilipinas yan. Sa bubong ni Emilio Aguinaldo.
May nakaumbok na mapa ng Pilipinas sa kisame, pininturahan pula ang Cavite dahil ito ay tinuturing na sentro ng rebolusyon.
Ayan, sa kisame nakatatak.
Ayun yung pula.
Sa, saan ang pula dyan?
Ano daw yun, Jen?
Ah, ang, ayun o, yung pula.
Ayun.
Ayan o, yung maliit. Yan ang Cavite. Dahil yan ang sentro ng rebolusyon daw.
Cavite. Yang, um,
Sa ibabaw ng mga bintana ay mga larawan ng kanyang mga asawa, kanyang mga asawa at mga anak na ipininta sa salamin.
Ano sabihin natin? The red? The red spot.
The red spot.
ay yung red ang ano, Cavite.
What? Ano siya, Jen?
Ano yan? Ah, center ng revolusyon.
Center of the Revolution. Cavite. Center of the Revolution.
Saan ang ano niya, ma'am? <laughs> Mga asawa.
<laughs>
Marami siyang asawa?
Marami pala siyang asawa.
Para, parang
Hala, si Emilio Aguinaldo, babaero.
Alam.
<laughs>
Diba nakalagay dito, oh?
the red spot is the center of the revolution, which is Cavite.
Ah,
Sa ibabaw ng mga bintana ay mga larawan ng kanyang mga asawa at mga anak na ipininta sa salamin.
ng mga kanya asawa.
Ibig sabihin yung dalawa, asawa niya yon.
Wala.
Yung tatlo, yun yung anak.
Mm. Ah, uso na talaga noong panahon na maraming asawa.
Yo.
Kaya okay lang pala maraming asawa.
Okay.
<laughs>
Nakita na po ba ninyo yung roof?